Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Muli siyang magising, nakita ni Daryl ang kanyang sariling nakahiga sa sahig ng kanyang opisina. Walang tigil ang pagtulo ng pawis sa kanyang katawan na inabsorb ng basang-basa niyang mga damit. Pero nawala na ang init at sakit na kumalat sa buo niyang katawan. Buwisit! Mukhang naloko si Samson sa pagkakataong ito. 2 araw na ang makalilipas kaya siguradong wala na ang epekto ng pill na iyon. Paano nang aba siya naging ganoon kamanmang para inumin ang isang hindi kilalang pill? Mabuti na lang at walang nagyaring masama sa kanya. Habang nare-realize kung gaano siya kaswerte, nagring ang kanyang cellphone. Kumunot ang mga kilay ni Daryl nang makita na isang hindi kilalang number ang tumatawag sa kanya. Kumusta ka na? Si Daryl ba ito? Nang sagutin ni Daryl ang tawag, isang mahinahon at kaakit-akit na boses ang kanyang narinig sa kabilang linya, mukhang nangagaling ito sa isang mahinhin at kaakit-akit na babae. Mukha ring pamilyar ang boses na ito kay Daryl. Lalong napakunot ang mga kilay ni Daryl habang nagtatanong ng, "At sino ka naman?" Nakangiting namang nagpakilala ang babae sa kabilang linya. "Oh, pasensya na, nakalimutan kong ipakilala ang aking sarili. Ako nga pala si Yvonne Young." Yvonne? Gulp! Napalunok si Daryl habang dahan-dahang lumalabas sa kanyang isipan ang mahinhin at seksing imahe ni Yvonne. Matapos ang isang sandali, ngumiti si Daryl at nagtanong ng, "Anong problema?" Nagboses awkward si Yvonne habang sumasagot ng, "Tungkol ito sa inatendan nating birthday ni Grandma Lindon noong isang araw. Alam kong niregaluhan mo siya ng Boundless Universe fan. Gusto ko sanang makakuha ng ilang litrato nito, mapapagbigyan mo ba ako rito?" Nagulat si Daryl dito at normal na nagtanong ng, "Oh, iyon ba?" Inisip ng pamilya Lindon na isa lang iyong sirang pamaypay. Kaya bakit ka biglang nagkaroon ng interes dito, Ms. Young? Walang pag-aalinlangan namang sumagot si Yvonne ng, hindi kasi nila ito na-appreciate. Alam ko ang pinagmulan ng pamaypay na yan. Isa iyang walang katulad na kayamanang pagmamayari ng Qianlong Emperor. Nadala nito si Daryl na nagsabing, "Sige, paano mo kukunan ng mga pictures ito? Pumapayag ka na? Magaling kung ganoon." Natuwa rito si Yvonne. Iniisip niya kaninang tatanggi si Daryl sa kanyang request dahil nag-iisa lang ang pamaypay na yon sa buong mundo kaya itinuturing na itong walang katumbas na halagang kayamanan ng mga antique collectors. Nasasabik na ngumiti si Yvonne at sumagot ng, Kung libre ka, pwede tayong magkita sa antique store ng aking pamilya mamaya. Mayroon kaming room dito para sa pagkuha ng pictures ng mga antique items." At pagkatapos ay agad na ibinigay ang address ng kanilang store. Ang antique store na sinabi ni Yvonne ay nagngangalang Pearl Pavilion.
Ito ang pinakamalaking antique store sa buong Donghai City. Palagi itong naririnig noon ni Daryl pero hindi pa niya nagagawang makapunta rito. Makalipas ang kalahating oras, dumating na rin si Daryl sa Pearl Pavilion dala ang Boundless Universe fan. Pagpasok niya sa main hall, agad niyang nakita ang naghihintay na si Yvonne, nakasuot ito ng isang long dress na mayroong dark na kulay. Mas pinamisteryoso pa nito ang pagkatao ni Yvonne, kaysa sa dress na kanyang sinuot noong kaarawan ni Grandma Lindon. Nakarating ka na rin, Daryl. Habang naglalakad si Daryl papasok, nakangiti naman siyang sinasalubong ni Yvonne. Nagliwanag lalo ang nagagandahan nitong mga mata nang makita niya ang hawak na box ni Daryl. Mukha namang naku-curious ang taong humahawak sa Pearl Pavilion na si Peter William. Palaging hindi nawawala ang pagiging objective at poise ni MS Yvonne sa lahat ng oras. Ni hindi man lang nito magawang magbiro. Pero bakit niya nagawang matuwa ng husto ngayong araw? At sino rin ang mukhang mahirap na lalaking ito? Nang mapansin ni Yvonne ang naku-curious na si Peter, ipinakilala na nito ang kanyang kasama. Ito nga pala si Daryl na mula sa pamilya Lindon. Mayroon muna kaming mga kailangang pag-usapan, kaya ikaw na muna ang bahala sa store, tawagin mo lang ako kung may kailangan ka sa akin. Habang nagsasalita, dinala ni Yvonne si Daryl sa loob ng isang private room. Natigilan naman si Peter sa kanyang narinig. Si Daryl Darby mula sa pamilya Lindon. Hindi ba siya ang walang kwentang manugang ng mga Lindon? Ano ba ang dapat nilang pag-usapan ni MS Yvonne sa personal? Kahit nagtataka, hindi na ito inisip pa ni William. Agad niyang ibinalik ang kanyang atensyon sa store. Matapos sundan ni Daryl si Yvonne papasok sa isang private room, nilabas na niya ang hawak niyang pamaypay at inilapag ito sa lamesa. Maingat namang kumuha ng mga pictures nito si Yvonne na siyang may hawak ng kamera habang namamanghang tinitingnan ang antike. Sa kabilang banda, nakatuon naman ang buong atensyon ni Daryl kay Yvonne. Masasabi ng kahit na sinong attractive, maganda at may perpektong hubog ng mukha si Yvonne. Wala nang mas isisexy pa ang hubog ng kanyang katawan. Habang namamangha si Daryl sa angking kagandahan ni Yvonne, natapos na itong kumuha ng mga pictures. Ngumiti si Yvonne at nagpasalamat sa kanya. Maraming salamat talaga, Daryl. Kinuha ni Daryl ang pamaypay at casual na sumagot ng, maliit na bagay lang ito. Tawagan mo lang ako anytime kung gusto mo itong makita muli. Nang marinig ang sinabi ni Daryl, tuwang-tuwa na tumango si Yvonne at naku-curious na nagtanong ng, paano mo nga pala nakuha ang pamaypay na yan? Sa totoo lang, gusto na niya itong itanong noong kaarawan pa lang ni Grandma Lindon, pero hindi siya nagkaroon ng kahit anong pagkakataon para makausap si Daryl. Ang isang nakikitirang manugang ng mga Lindon na minamaliit ng lahat dahil sa pagiging pabigat at dahil sa kawalan ng trabaho na siguradong wala ring income ang nakakuha sa Boundless Universe Fund. Ito.
Siguradong makukurious ng husto ang bawat taong may malinaw na logic sa kanilang mga isipan na kagaya ni Yvonne. Tumawa naman si Daryl at casual na sumagot ng, regalo ito sa akin ng isa kong kaibigan. Naintindihan niyang gusto ng umiwas ni Daryl sa pagsagot ng tanong na ito kaya ngumiti na lang si Yvonne at hindi na nagtanong pa. Nang biglang kumatok si Peter sa pintuan. Agad naman itong sinagot ni Yvonne, "Oh, may kailangan ka ba sa akin?" Sumagot naman ang bahagyang napapahiyang si Peter ng, "Pwede ka na po bang lumabas, miss? Mayroon kasing gustong bumili ng mga jades pero hindi po ako makapag-decide ng irerekomenda sa kanya." Bahagyang nag-alala rito si Yvonne dahil si Peter ang pinakamagaling nilang tagakilatis ng antike na mayroong 10 taong karanasan sa ganitong trabaho. Kaya sa sandaling hindi nito magawang makapagdesisyon, siguradong hindi pangkaraniwan ang antike na kanyang nakita. Matapos itong isipin, mabilis na binuksan ni Yvonne ang pinto at lumabas ng kwarto. Itinago naman ni Daryl ang pamaypay at sumunod kay Yvonne. Nang makarating sila sa main hall, nakita nila ang isang binata na mayroong hawak na isang maliit na box sa counter na nasa kanilang harapan. Si Leo White ang binatang nagpunta rito mula sa Lin City. Dahil sa iniindang cancer ng isa sa kanyang mga kapamilya, napagpasyahan niyang ibenta na ang kayamanan ng kanilang pamilya para matustusan ang pampagamot nito. Naroon din ang iba pang mga mayari ng iba't ibang mga antique store nang marinig ang tungkol dito. Matapos ipaliwanag ni Peter ang kwento ni Leo kay Yvonne, ipinakilala na siya nito, "Ito po pala ang aming boss na si MS Yvonne." Tapat namang tumango si Leo at sinabing, "Kinakailangan ko nang magpunta sa ibang antique store sa sandaling hindi makapag-decide ang babaeng boss ninyo." Matapos niyang sabihin ito, binuksan na ni Leo ang hawak niyang box. Makikita sa loob ng box ang isang kulay dugong pendant na gawa sa jade. Mayroon ding mga nakaukot ditong mga antique design habang bilugan at moist naman ang itsura ng jade. Ang pinakamapapansing katangian ng hawak nitong antique ay ang kulay pulang pattern na parang isang punit sa loob. Hindi na nakapagpigil pa sa pagsasalita si Yvonne nang makita niya ito. Blood Tear Jade. Napahinga naman ng malalim ang iba pang mga mayari ng iba't ibang mga antique stores at namangha sa kanilang narinig. Hoy, isa talaga itong Blood Tear Jade. Tingnan mo ang kulay nito, siguradong isa itong top quality na antique. Nag-usap-usap ang mga mayari ng ibang mga antique store at namangha lalo sa kayamanang dala ng binata. Nakaramdam naman ng proudness si Leo sa kanyang dibdib habang tumatango kay Yvonne. At pagkatapos sinabi ng binata na, "Ikaw nga talaga ang babaeng boss dito. Agad mong nakilala ang Blood Tear Jade sa unang tingin mo pa lang dito. Nakita mo ba ang mga nakaukit na salita rito? Pagmamayari ito noon ng Eastern Jin Dynasty. Ang Blood Tear Jade at isang uri ng mga sinaunang jade.
Nabubuo ang Blood Tear Jade sa pamamagitan ng paghahalo sa mga dugo ng kanilang mga ninuno. Ang partikular na uri ng jade na itong may parang hugis luhang pattern sa loob ay kilala sa tawag na Blood Tear Jade. Kaya napakara nito para sa mga kolektor ng antikes. Naging emosyonal ang mga mayari ng iba pang mga antique store nang marinig ang mga sumunod na sinabi ni Leo. Nagmula talaga ito sa Eastern Jin Dynasty. Oo nga, tingnan mo ang nakaukit na salita rito. Siguradong nagmula ito sa era na yon. Tinanong ni Yvonne si Leo, isang sandali matapos mamangha sa hawak nitong kamayanan. Magkano naman ang gusto mong maging kapalit nito? Kahit ito pa lang ang unang beses na makakita ni Yvonne ng isang Blood Tear Jade, marami na siyang mga nabasang mga pag-aaral tungkol sa mga Blood Jade. At katulad ng mga nabasa niyang jade ang hawak na jade ni Leo, kaya nakasiguro si Yvonne na totoo ang hawak nitong Blood Tear Jade. Matapos marinig ang usapan ng ibang mga mayari ng antique store, mas naging sigurado pa si Yvonne sa kanyang mga naisip. Pero nang tanungin na ni Yvonne si Leo tungkol sa magiging presyo nito, tahimik na iniling ni Daryl ang kanyang ulo. Maaari ngang hindi alam ng iba ang tungkol sa Blood Jade, pero expert na pagdating dito si Daryl. Mayroong Blood Tear Jade ang lolo niya noon na siyang ipinapalaro sa kanya noong maliit pa lang siya. Kaya agad niyang nalaman sa unang tingin na peke ang hawak na jade ni Leo. Nagawa talaga ng binatang ito na lokohin ang pamilya Young. Masyado pang bata at kulang sa karanasan si Yvonne. Kaya natural lang na hindi niya rin makita kung peke ba ito o hindi. Pero nagawa ring sumangayon ng mga may-ari ng iba pang mga antique store sa naging desisyon niya, hindi ba? Mukhang nadala lang ang mga ito sa naging usapan ni Leo at Yvonne. Nakakahiya talaga ito kung tutuusin. Habang nag-iisip, ayaw pang sabihin ni Daryl ang panlulokong ginagawa ng binatang ito. Sinusubukan niya munang obserbahan ang mga susunod na mangyayari. Sa mga sandaling ito, ikinaway ni Leo ang kanyang mga kamay at sinabing $150 million. Tumango si Yvonne at napakagat sa kanyang mga labi. Kalahating taon na ang nakalilipas noong maibenta ang katulad nitong Blood Tear Jade ng East Jin Dynasty sa halagang $150 million sa isang naganap na auction. Kaya mukhang nag-research muna si Leo bago magpunta sa store na ito. Pero isa iyong auction habang ang isang ito ay maituturing nating direktang palitan, kaya hindi magiging katulad ng Blood Tear Jade sa auction ang Blood Tear Jade na nasa kanilang harapan. Ngumiti si Yvonne at nagsalita habang nakatingin kay Leo, masyado itong mahal. Pero nagpumilit pa rin si Leo rito. Ito lang ang presyong maibibigay ko rito. Hinding-hindi ko ito ibebenta kung hindi lang nangangailangan ang aking pamilya ng perang pampagamot. Nagmula pa ang isang ito sa aming mga ninuno. Nagdalawang isip na si Yvonne matapos marinig ang mga sinabing ito ni Leo. Naging komplikado naman ang nararamdaman ng iba pang mga mayari ng kani-kanilang mga antique shop.
Masyado pang bata si Yvonne. Maituturing na rare para sa lahat ang pagkuha ng isang Blood Tear Jade. Kaya siguradong suswertehin ang sinumang magkaroon ng pagkakataon para mabili ito. At sigurado ring mayroong 150 milyon ang pamilya Young para sa mga ganitong klase ng kayamanan. Sa mga sandaling ito, kung hindi lang dahil sa pinansyal na kakayahan ng mga ito, matagal na sigurong pinagagawan ng mga nagmamayari ng iba pang antique shop rito ang kayamanang hawak ni Leo. Nang biglang may isang middle-aged na lalaking nakasuot ng tradisyonal na costume ng mga Chinese, at nakasuot ng isang salaming may frame na gawa sa ginto ang naglakad papasok sa store. Mabilis na naglakad papunta sa lalaki si Peter at bumati ng, "Hey mister, ano pong maipaglilingkod namin sa inyo?" Ngumiti ang middle-aged na lalaki at sinabing, "Ako si Jack. Naririto ako sa Donghai City para sa isang business trip. Mahilig akong mangolekta ng mga antike na bagay. Narinig ko na noon ang sikat na Pearl Pavilion, kaya agad akong nagpunta rito nang makarating ako sa Donghai City para magtingin-tingin." Nagyabang din ito ng, "Narito ako para tumingin ng magagandang item. Hindi problema sa akin ang presyo nito basta't magawa ko itong magustuhan." Nang makita niya ang hawak na Blood Tear Jade ni Leo, nasabik ang lalaki ng husto at sinabing, "Oh, hindi ba't iyan ang Red Blood Jade na pinag-usapan ng lahat?" Sumagot naman si Leo ng, "Ito nga po iyon." Nang makita ang pagkuha ng hindi makapagpigil sa kanyang sariling si Jack sa jade, mabilis na nagsabi si Leo ng, "Ingatan po ninyo iyan. Baka po mabasag." Malakas namang tumawa si Jack at sumagot ng, "Huwag kang magalala bata, babayaran naman kita sa sandaling masira ko ito." Dito na siya nagtanong ng, "Sayo ba ang jade na ito iho? Magkano naman ang alok mo rito?" Umikot ang mata ni Leo, nagtaas ng dalawa niyang mga daliri at sinabing, $500 million. At bago pa man siya matapos sa pagsasalita, tinapik ni Jack ang kanyang bulsa at sinabing walang problema. Kukunin ko na ito. Sa mga sandaling ito, nagmamalaking tumingin si Leo kay Yvonne na parabang nagsasabing, "Nakita mo. Nagdalawang isip ka kanina nang mag-offer ako sa iyo ng $150 million. Nagsisisi ka na ba rito ngayong may isang mayamang lalaki ang dumating na walang pakialam sa magiging presyo nito?" Ninerbiyos dito si Yvonne at Shanbing, napag-usapan na nating sa amin mo ito ibebenta, ngayon-ngayon lang, Mr. White. Mayroon din tayong rules sa antique industry na hindi mo maaaring ibenta ito sa iba hanggat nasa gitna pa tayo ng negosasyon. Ninerbiyos dito ng husto si Yvonne, nagkaroon ng halagang $500 million ang jade na ito at gusto na itong kunin ni Jack ng walang pag-aalinlangan. Dito na nagmamadaling nagsabi si Yvonne ng $150 million, kukunin ko na ito. Hindi ba't $150 million ang naunang offer mo rito, Mr. White? Kukunin ko na ito. Habang nakatingin, natawa na lang si Daryl sa kanyang loob. Haha! Siguradong magkasabuwat sina Leo at Jack na umaarte lang sa harapan naming lahat.
Hindi niya inasahang maniniwala talaga rito si Yvonne. Kaya totoo ba talaga na pangkaraniwang hindi ganoon katalino ang mga magaganda at seksing mga babae? Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.